Sa mataas na gilid ng California Gulch, ilang milya mula sa naglilipanang Oro City, naruroon ang isang maliit na lambak na halos nakalimutan na ng mundo. Dito nakatago ang Shirleytown, isang ghost town mula pa noong 1860s, pinaghukay at inabandona ng mga prospectors, nalulunod sa anino ng mga pine. Walang signpost, walang mapa. Kailangan mong maglakad ng halo-halong trail ng kalikasan at bakas ng riles ng Bettierre Railroad, saka mo lang makikita ang tumpok ng mga kulay abo at puting bato, ang huling alaala ng isang madilim na kwento. Mabilis mong mararamdaman ang lamig ng hangin, hindi ang panahon, kundi ang pakiramdam ng mga nawawalang kaluluwa. Ang mga kabin, salon, at tindahan ni Oro City ay matagal nang inabandona, pero sa Shirleytown, ilang piraso pa lang ng troso at tubo ang nakakaligtas. Ang kalikasan ang gumapang sa bawat sulok, lumot at damo ang pumapalibot sa patag na lupa, at doon mo matatanaw ang isang maliit na creek na umaagos ng mahinahon, parang pag-agos ng buhay papunta sa kamatayan. Kung papalapit ka sa tumpok ng bato, tulad ng mga nagsasabing nagkukubli rito, makikita mong hugis mukha ang mga bato. May bibig, ilong, pisngi, at palaging dalawang hugis X na marka para mata. Para bang pinili ng panahon ang mga bato dahil sa pagkakahugis nila, tapos sinulat ng sinuman ang X para ipakita na natapos na ang kwento ng taong kinakatawan. Tila ba isang koleksyon ng mga mukha na pinutol ang buhay, mga tao na naglakbay dito at hindi na nagbalik. Noong taglagas ng 1863, bago pa man mailagay sa alapaap ng Gulch ang Shirleytown, may isang siruhano ng Union Army na tumakas mula sa digmaan, si Dr. Jerome Stiles. Galing siya sa Chattanooga, Tennessee, kung saan siya ang palaging may hawak ng kutsilyo sa operating table. Sa gitna ng digmaan, nakitang may kakaiba siyang kasiyahan sa pagdinig ng mga sigaw ng pasyente, hindi para magpagaling, kundi para magpahirap. Nang malaman ng kanyang mga kasama ang pangamba sa kanya, nagdiserto siya, naglakbay hanggang sa bundok, at nakatagpo ng Oro City. Sa una, tila perpektong tagong kanlungan ang Oro City, unti-unti ng industriya, kaunti ng tao. Pero hindi yun ang hahanapin ni Stiles. Hanggang maabot niya ang Shirleytown, isang dingaay na mining settlement ng tinawag iyon. Nakahanap siya ng mahigpit na paaralan ng pine na nagsilbing kablihan. Doon, naghukay siya ng isang liit na shaft sa likod ng minahan, gumawa ng rickety ladder, at ginawang piitan ang malalim na hukay. Ipinasok ni Stiles si Trudy Auclair sa hukay na iyon, ang 17 taong gulang na anak ng pinuno ng bayan. Manipis at mahiyain si Trudy, pero hindi pala pwede siyang bigyan ng takot. Sa unang linggo, tumanggi siyang kumain. Nang dalhin siya ng doktor ng mainit na tinapay at sopas, pilit siyang pinagbigyan, pinaliit ang kanyang paglaban hanggang sa mahina na siyang humiga sa ilalim ng may mga latang kumot.
Tinanggalan siya ng kaliwa at kanan, isang kamay bawat dalawang tangkang pagtakas. Ang bawat hiwa niya ang dahilan ng nakakakilabot na tuwa sa puso ng siruhano. Habang nalalabas sa hukay, naririnig ni Stiles ang mga naghahanap ni Trudy, sigaw ng mga lalaki, iyak ng pamilya. Pero lihim niyang ginawang labyrinto ang paligid, inabot niya ng mga troso at balbula ang lagusan, nilihis ang bawat tunog ng yapak o usapan. Isang linggo lang ang tumagal, at ang paghahanap ay umatras, inisip na patay na si Trudy, nilamon ng ibon o ligaw na hayop. Lumipas ang buwan. "Matapang ka, Trudy," bulong ni Stiles, balikat ang nakataas. Natutong tanggapin ni Trudy ang lunas na binibigay ng siruhano, pagdalawin siya, bigyan ng kumot, kahit ng isang maliit na lampara ng langis. Mula sa galit, naging takot ang tanging emosyon niya. Mula sa takot, nakuha ni Stiles ang pagpapahilom ng kanyang tinig, nagsimula siyang kumanta para kay Trudy. Awit, ng 12:00 ng madaling araw, dalawang noto lang ang kayang abutin. Isang lullaby na naglayong ipakita kay Trudy na hindi siya halimaw, kundi alaga. Sa gabi bago siya manganak, liryo ang hangin sa bunganga ng burrow. Humugot ng hininga si Stiles nang makita ang palatandaan, si Trudy, pilit na nakatayo, nakapila ang mga kamay sa tiyan. Hindi siya biktima, siya ang kumikilos. Sa ilang minuto, sumigaw si Trudy ng may dugo sa bisig, isang batang lalaki, puti, mahina magsigaw, pero buhay. Nagwala si Stiles. Hindi na siya nakapigil. Siya, ang doktor, ay binuhay ang bata gamit ang mga lihim na hiyas ng operasyon. Para sa kanya, ito ang simula ng bagong buhay, ang simula ng kaligtasan. Ngunit pag-uwi nila sa Shirley Town, may kakaibang tinig ang simoy ng hangin. Mula sa creek, mula sa bunker, mula sa damo. Mga yabag na walang kasamang anino, mga bulong na kahit man lang silaba ang hangin. Muling nabuhay ang memories ng lambak, ang mga sigaw ni Trudy, ang hiyaw ng pasyente ni Stiles sa digmaan, lamig ng mga bato. Unang sinalubong ni Stiles ang buntong hininga ng bata, mukha niyang nakatunganga katulad ng mga X-eyed stones. Mumunting paggalaw, pero parang may isyong sinasabi ang mga mata, bakit tayo nandito? Kinabukasan, walang bakas ng sinuman. Si Trudy, si Bata, pati si Stiles, lahat naglaho. Ang Shirley Town na dating lambak ng dilim ay naging lambak ng katahimikan. Ang creek ay patuloy sa pagdaloy, walang sinasabi. Ang pine trees ay nakayuko, ngunit hindi lubos na humihinga. At ang mga bato, ang mga mukha ng mga taong nawala, ay nananatiling nakasalalay sa lupa, X ang mata, tila nagbabantay sa sinumang papalapit. Kung susubukan mong hanapin ang Shirley Town ngayon, baka makakita ka lang ng ilang troso tumpok na bato sa gilid ng bundok.
Maglakad ka ng saglit, at maririnig mo ang hangin dumampi sa bubong ng isang piitan. Kung titigil ka at makikinig ng matagal, naroon pa rin ang bulong ng isang bata, halong iyak ni Trudy, at ang patuloy na tawa ng isang siruhano na nawala sa sarili niya. At kung handa ka, baka mapansin mong ang mga batong nakatambak sa lupa ay may kakaibang hugis, mga mukha na may gitling at X sa mata. Mga alaala ng kwento ni Stiles at Trudy na gustong iwan sa mundo. Pero sa Shirleytown, walang natatapos. Ang lamay ng alaala, ang balot ng kasaysayan, at ang anino ng gute-gute na silid ay patuloy na bumabalot sa lambak, at sa sinumang maglakas loob na tumayo roon. Iyan ang kwento ng Shirleytown. Isang lihim na bayan ng mga nawawalang kaluluwa, na mula pa noong 1863 ay pinaghukay ng takot at karahasan, at hanggang ngayon ay nananatiling nakakubli sa anino ng pine.